Powcast Sports. If you're new here, don't forget to subscribe and hit the notification bell.
Alright, imagine nyo to ha. Parang pelikula sa Hollywood kung saan ang greatest basketball player of all time, si LBJ, arguably, ay kalaro ang kanyang anak sa biggest NBA stage. Los Angeles Lakers pa. Di ba epic? Pero teka ha, iba yata ang reality. Ready na ba kayo sa popcorn? <laughs> Okay. Nakagawa ng history si Bronny James at oo, astig yun. Pero teka, hindi lahat ng fans ay tumatalon sa saya. Kasi habang epic ang idea na LeBron and Bronny tandem sa Lakers, hindi ko maiwasang mag-alala. Huwag niyo akong i-bash ha, please. Pero parang hindi pa talaga handa si Bronny James. Bronny James parang hindi pang prime time. Sorry na, pero Laker fans, huwag muna kayo mag-emote at magiging okay naman ang team nyo this year. Si LeBron, nandyan pa rin. And LeBron is LeBron. And AD, well, hanggat hindi na <laughs> di-dislocate ang kanyang kilay, eh okay naman. <laughs> AD pa rin yan. At alam natin na kaya nyo makapasok sa playoffs. Well, sana. <laughs> Pero ito mga kaibigan, dito medyo bumaksak ang script. At wag na tayong maglokohan dito. Eh, yung mga Lakers fans, gusto nyong managinip na abot kayo ng Western Conference Finals? Hindi mangyayari yan this season, unfortunately. And the best case scenario is like what I said, papasok kayo sa playoffs, tapos magbabaot na lang kayo ng may konting grace. At baka makagawa pa kayo ng mga bagong memes in the process. At least, cool storyline kayo ngayon at baka manalo pa si Bronny at saka si Lakers. Si Lakers tuloy, si LeBron ng Oscars. Yung Bronny and LeBron tandem, Lakers story, eh parang, no, pang Netflix series yan. <laughs> Pero wag niyong isipin na binabash ko si Bronny James ha. Di naman. At 20 anyos pa lang naman yung bata na yan. At mga tropa, mag ano pa yan, mag-improve pa yan ha. Pero real talk tayo ha. Hindi lang kalaban ni Bronny ang mga NBA defenders or mga NBA players. Kalaban din niya yung expectations po ng mga fans na gusto siyang maging, well, siguro LeBron 2.0. Grabe yung pressure. Imagine mo na lang, lagi kang ikukumpara sa tatay mo, nakatrabaho mo pa. Eh, yung tatay mo ba naman, eh, four-time NBA champ, billionaire. Eh, parang easy work. <laughs> Parang pressure. Parang kahit na hindi ka maglalaro, pressure na pressure pa rin eh. At ang totoo, no, hindi ko naman naiisip na magpa-flop si Bronny dahil Tingin ko naman magiging improve pa yung kanyang skills at saka physical strength kasi nasa dugo naman niya eh. Kampante ako dun sa part na yon. Pero yung mental toughness, pare, ibang usapan na yan. Kung hindi ka matibay, eh, dudurugin ka talaga ng mga tao sa NBA. Lalo na yung mga fans, lalo na dyan sa comment section, siguradong may magko-comment na hindi pa handa si Bronny James. Which is true, right? Pero, ang tanong eh, kaya ba talaga mag-improve? Eh, naalala ko tuloy yung father and son na hindi nakapunta sa NBA. Eh, ito, ang galing-galing na ng tatay nito, no? Tanungin mo yung anak ni Michael Jordan. Spoiler alert. You know what happened there. Hindi maganda ending niyan. So, anyway, kaya good luck na lang tayo dyan kay Bronny James. Sana meron kang tibay ng loob kasi kung wala, eh baka talagang kainin ka ng buhay ng NBA at iluluwa ka parang si AD kapag nasobrahan sa talon. <laughs> At ito, ang tanong ng bayan, makikita ba natin si LeBron at Bronny na maging tunay na threat sa NBA? Comment nyo nga. At yung mga Lakers fans naman dyan, huwag masyadong madrama, ha? <laughs> May LeBron kayo, may AD kayo, at may potential kayo na manalo ng Oscar. Yeah, father and son storyline, ha? Pero tungkol sa basketball, well, masaya na ako sa Boston Celtics ko. At para sa tunay na success, Boston Celtics. Kita-kits sa comment section para sa mga tropa natin dyan. Eh, alam kong walang katapusan ang diskusyon na to. Kaya, ang tanong ko, bago ko tapusin itong video na to, sisikat ba? Well, sikat na pala. Or kumbaga, magiging tunay ba na magaling itong si Bronny James sa NBA or mapapaso at mag-goodbye kagad? Kwentuhan tayo dyan sa comment section.